Mas mabuti nang maging single ka kaysa yung kasama mo, maling tao. Hindi ko sinasabing masama magjowa. But what I'm saying, that time na naging single ako na 3 years, yan po yung pinaka-peaceful na panahon ng taon ng buhay ko. Doon ako nakafocus sa sarili ko. Doon ako nakafocus na magnegosyo, nag-vlog, nag-grow ko yung sarili ko. Kaya huwag niyo sabihin sa akin na pag walang jowa, walang silbi. Walay nada. Kaya tinuod lang maraming tao na sasabihin sa inyo, mas mabuti nang maging single ka kaysa yung kasama mo, maling tao. O, ilang beses na ba kayo nagkajowa at nagkahiwalay kayo at sasabihin nyo sa akin, ay sa umpisa lang pala masarap, sa umpisa lang masaya. Kaya sabihin ko sa inyo ha, being single is what? Hindi walang silbi. Being single is what? Isa sa pinaka, masabi mong pinakamatapang ka. Bakit? Kaya mong maging masaya kahit wala yung iba. Kaya mong mag-isa kahit wala kang kasama. Nagets mo? Kaya hindi porket single kayo, kulang kayo. Minsan kasi ang mundo, sinasabi sa inyo magjowa kayo. Kasi ang alam ninyo baka masaya. Ilang beses na ba kayo nagjowa at nasaktan at niloko kayo? Masaya ba yun? Hindi lahat, oo. Pero majority sa edad ninyo, anong nangyari? Nasaktan. Kaya tinuod lang maraming tao na sasabihin sa inyo, mas mabuti nang maging single ka kaysa yung kasama mo, maling tao.